Napagdesisyonan nga namin na i-audition si Anicah para sa Goin Bulilit. Kaya naman alas nuwebe pa lang ng gabi ay nagbiyahe na kami papuntang Maynila. Pagdating nga namin dito sa A B S C B N ay ganito na agad ang sitwasyon. Alas dose pa lang ng gabi ay meron na pala talagang nakaabang dito. Akala ko nga ay kami pa ang mauuna dito. Pero ang iba pala ay alas dos pa lang ay nakapila na. Yan nga mga nakasalagmak kami sa kalsada. Kumuha nga lang kami ng karton para mahiga dito. At sa puntong ito nga ay alas dos na ng madaling araw. Napaidlip nga ako ng kaunti at paggising ko'y ganito na karami agad ang tao. Yan nga ay binigyan na kami ng mga papel para malaman kung sino nga ang nauna sa pila. Ang number twenty-five nga ako sa nasabing pila. At yung ibang dumarating ay nagrereklamo. Ayaw sa sistema na ginawa ng mga nauna. Puntong iyan nga nakahiga pa si Anicah at tulog na tulog pa. Hanggang sa nagkakagulo na ang mga tao. Yung iba gusto nila mauuna pa sila kahit kadarating lang nila hanggang sa may sumisigaw na. At pagkatapos nga ng kaguluhan ay nakapasok na rin kami sa wakas dito sa A B S C B N. Dahil first time nga ay talaga namang namangha kami. Napakadaming ang tao at naging pang number twenty-eight nga kami dito ni Anicah. Yung iba palang mga nag-o-audition dito ay may mga handler na talaga at mga nagwa-workshop. Ay ang sa amin naman ni Anicah ay subok lamang. At ayan na nga ang aming bebe. Excited na nga siya.
Halika.
At hanggang sa dumating na nga si Direk Badji Mortiz. Nakakatuwa nga na na-experience ni Anicah ang mga ganitong bagay. Super proud nga ako kay Anicah. Kaya naman nagpapasalamat talaga ako sa mga taong handang tumulong para maabot ni Anicah ang kanyang mga pangarap. At dyan nga'y nag-aantay na kami kasi kasunod na si Anicah sa sasalang sa audition. At ayan nga't nakaupo na sila at sila na ang kasunod na i-interviewin at magtatalent. Abay nagulat nga ako at bigla na lang lumabas si Anicah. Dahil nga hindi tayo pinalad, ay paglabas namin ay grabe pala talaga ang nag-o-audition. Abay napakadaming tao talaga. Libo-libong mga bata nga ang nagtiis sa init at araw para lang makamit ang pangarap nilang maging Goin Bulilit. Sobrang tiyaga nga talaga ng mga magulang para sa pangarap ng kanilang mga anak. At dito pala sa pag-iikot namin, ito palang audience entrance. Abay sa T V ko lang dati ito nakikita at ngayon ay nakikita ko na ng personal. Dapat nga mga mare ay manunood pa kami ng showtime. Kaya lang hindi pala pwede ang bata. Dapat pala mga seven years old pataas. At umikot pa nga kami, tinahanap namin si Ate Mayet. Abay pagtingin ko'y lalo palang madami ang pila dito. At pag-ikot nga namin ay naisipan na namin pumunta dito sa Pinoy Big Brother. Ginagawa pa pala ito ngayon. At ngayon nga ay pauwi na kami at nakapila kami dito sa M R T. Si Ate Mayet na nga lang ang pumila at naloka nga ako nung maglalagay na kami ng card. Iba talaga pag taga-bundok.
Ayaw.
Nabuo. Sige, bakit ayaw? Yung pala eh, gapapa- Tawang-tawa nga talaga ako dyan. Kasi naman para talaga akong ignong-igno. Ay masasanay din ako. At nakasakay na nga kami dito sa M R T pa uwi. Kaya naman maraming maraming salamat Ate Mayet sa pagsama sa amin.